Pag-ibig. Tila napakasarap umibig, lalo na kung ito ay tunay at wagas. Ngunit paano kung sasabihin ko sa iyo na ang pag-ibig na inaasam-asam mo ay kaya mong makuha sa pamamagitan lamang nito? Ano to? Ito ay ang tinatawag na gayuma. At yan ang pag-uusapan natin ngayon dito sa ating channel na BASSventurez. Ang maliit na butil lang ito, maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na kaya nitong paibigin ang gusto at sino mang ibigin mo? Tinatawag itong gayuma. Nabiktima ba ka na ba nito? O nakapambiktima ka na nito? Alam naman natin na isa ang mga Pilipino sa sobrang paniniwala pagdating sa gayuma. Hindi natin alam kung saan ito nag-ugat at kung saan ito nagsimula, sino ang unang gumamit ng gayuma at kanino niya ito ginamit, at kung papaano nalaman ng mga Pilipino ang aspeto ng gayuma ay nakakapagpaiba ng mga desisyon, nakapagpapaiba ng isip kapag ito ay pinainom sa isang tao. Maging ang pag-ibig, ito ang pangunahing kayang-kayang baguhin ng isang gayuma. Mula Luzon, Visayas at Mindanao ay mayroong aspeto ng panggagayuma. Sino ang gumagawa nito? Mga albularyo at kung minsan ay mga mangkukulam. Handang magbayad ang isang tao para lamang magkaroon ng isang gayuma. Naghahanap talaga sila ng mga tao may kakayahang gumawa nito para sila ay makapanggayuma ng mga taong kanilang iniibig. Marami ang klase ng panggagayuma. Nakadepende ito kung ano ang gusto ng isang tao. Malakas daw di umano ang kapangyarihan ng isang gayuma. Kaya nitong makapagpaamo ng isang tao. Kaya niya makapagpabago ng isipan ng isang tao. Kaya niyang magpabait ng isang tao. At ang pinakahuli, kaya ng gayumang baliin ang pag-ibig ng isang tao.
Sa almost twenty years kong panggagamot, ay napakarami na rin kumonsulta sa akin at nagtanong kung ako ba ay gumagawa ng isang gayuma. Nakakakiliti sa ating isipan kung paano nga ba gumagana ang isang gayuma at kung paano nga ba ito ginagawa. Karamihan sa gumagawa ng gayuma ay nasa gawing kabisayaan ng Pilipinas. Marami silang sinasabing halamang gamot na pinaghalo-halo, ilalagay sa bote, lalagyan ng langis, at instant yun na ang gayuma. Pero kung, kung nais mo namang mas mapabisa ang isang gayuma, kailangan mo itong lakipan ng kahit anong gamit o parte ng katawan, buhok, kuko, pilikmata ng taong iyong gagayumahin. Bakit ba kailangan manggayuma? Dahil sinasabi nga nila na ang gayuma ay isang pinakamadaling paraan para mapaibig mo ang isang tao. Real talk, napakahirap kunin ng isang tunay na pag-ibig. Kailangan mo itong paglaanan ng oras, paglaanan ng panahon, sakripisyo sa mga bagay na dapat mong isakripisyo para lang sa taong mahal mo. At marami pang iba. Pero kung ikaw ay meron nito, lahat ng nabanggit ay hindi mo na kailangan gawin. Paano nga ba ito gamitin? Karamihan sa gayuma ay nilalagay sa pagkain o inumin ng isang tao. Kaya madalas, kapag may mga nagpapakonsulta dito na ang kanilang mga partner ay nagloko, ang unang-una nilang sinasabi is, kailangan po namin magpatingin sa inyo. Bakit? Kasi po nagayuma ang aking asawa. Dami at ang dalas. Pero gano't-ganon pa man, kailangan niya ba nating paniwalaan na totoo ang gayuma? Kahit kailan mga ka-ventures, ay hindi ako naniwala sa mahika na dala ng isang gayuma. Sinasabi ng mga taong kumukonsulta dito sa atin na nagayuma daw ang kanilang mga partner, kaya ito umalis o iniwan o sumama sa iba at nagkaroon ng karelasyon. Matibay na matibay ang kanilang pananaw sa ganitong aspeto at naniniwala sila na kaya sumama ito sa ibang babae o sa ibang lalaki dahil ito ay nagayuma.
Maraming gumagamit ng ganitong uh, sabihin nating practices, style, para sabihin na nating kumita. Dahil hindi natin alam sa ibang lugar kung magkano ang isang bote ng sinasabi nilang di umano ay gayuma. Paano ko nasabing hindi ako naniniwala sa gayuma? Dahil po sa dami ng kumukonsulta dito, ang tao ay may sariling isipan. Kung gusto pong magpakalulong ng isang tao o mabaon ang isang tao sa isang problema, sa isang sitwasyon na hindi niya kayang labasan, ibig sabihin mo na hindi niya yon, uh, hindi siya ginayuma. Desisyon yun ng isang tao. Madaling magpakagago. Madaling sumuot sa problema. Pero mahihirapan kang lumabas. At yun, ang isang sinasabi ng mga kumukonsulta sa atin na nagayuma ang kanilang asawa. Marahil hindi ito totoo na talagang nagayuma nga ang kanilang mga partner. Bagkos, masyado lang nagpadala sa bugso ng damdamin ang mga taong nahuhulog sa ganitong sitwasyon. Kaya siguro yung iba, hindi nila matanggap na yung partner nila ay nagkakaganon. Kaya't ito ang pinakamadaling paraan para tanggapin ng isang tao na siya ay iniwan dahil nagayuma. Masakit naman din kung sasabihin niya sa sarili niya na ako ay may mali, kaya ako iniwan ng aking partner. Siguro nga kaya niya ako iniwan kasi nga ginayuma siya nung, nung kasama niya ngayon. So, ganun ang nangyayari sa aspeto ng panggagayuma. At uh, wala pa naman din akong nakita, nabalitaan na nagayuma. Dahil lahat ng kumukonsulta dito, pagdating sa, sa relasyon, pag-ibig, ay talagang tinitignan natin ng maayos. Hindi tayo tumitingin muna sa aspeto ng gayuma, na pag pumunta sila dito, o nagayuma ka kaya ganito. Wala pang ganon. Ang kadalasan na pinagmumulan ng sinasabi nilang nagayuma ay hindi pagkakaintindihan ng dalawang panig. Third party, Nalulung sa ganong sitwasyon. So yun, ang masasabi ko, kaya hindi ako agad-agad naniniwala sa gayuma. Pero, ang pananampalataya ng tao, mas matindi ang kapit nito sa isang bagay, mas nararamdaman niya na ito ay epektibo. Marahil sa ibang lugar, ito ay nagaganap, ito ay uh, ginagawa. Maaring dito sa atin, hindi natin to nakalakihan at hindi natin lubos na nauunawaan noon na merong ganitong aspeto ng panggagayuma. Ikaw, Ka-Ventures, kung bibigyan ka ba ng pagkakataon manggayuma, gagayumahin mo ba yung taong minimithi at minamahal mo para lang mapunta siya sa'yo? Di ba't ang sarap kung tunay at wagas ang pag-ibig na pinagigitnaan yung dalawa? Walang kahit anong mahika, walang kahit anong gayumang ipinainom o pinahid. Walang mas matimbang at mas matindi, kundi ang pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos, kapag in-apply mo yan sa kapwa mo, marahil higit pa sa gayuma yung matatamo mo. Dahil maiintindihan mo, hindi lang ang takbo ng buhay, pati na rin kung paano pahalagahan ang mga tao sa paligid mo. At kapag ginawa mo yun, makakakuha ka ng natural na pagmamahal galing sa kanila. So yun lang mga ka-ventures, ang pinag-usapan natin ngayong araw. At lilinawin ko sa inyo, <laughs> hindi to gayuma. <laughs> Langis to, baka isipin mo, gayuma to eh. Gayumahin pa kita. So yun lang. God bless. BASSventure. Sis.